Three, two, one.
Yan, mga kabosing, nasaan na naman ang person? So, nandito tayo sa EMB Flower Farm and Event Place dito po sa Tambong Malaki. Yan po. Yan, pa-picture-picture na naman ang person. Video-video pang upload. Yan po. Yan, may mga pictorial po dito, event place, pag yung mga ikakasal. Yan po, may karwahe pang puti. Yan, walang kabayo. Yan, nakasuga yata ang kabayo. Yan, dito lang po yan. Yan, kubo-kubo. Tingnan nyo po ang kapiligiran. Yan, yan po ang flower farm. Mga bulaklak po ang nakatanim dyan, sunflower. Yan po ang bilyas. Yan, pag mga pictorial. Yan po, mga kakasal po, event place, yan. Dito po yan, sa Tambong Malaki. Yan, dito po napadpad ang inyo abang lingkod, ang person. Yan. Shout out po sa mga kabosing ko dyan.